Ang hirap naman talaga maging honest. Nakakapagod na magsabi ng totoo. Madalas, ako pa napapag-initan sa trabaho.
Alam mo ba ano kwento ng buto?
Hindi. Ano ba yun?
Minsan, may isang may-ari ng kumpanya na sa katandaan, naisip na niyang humanap ng papalit sa kanya. At dahil wala siyang pamilya, pinatawag niya ang lahat ng member ng board. At sinabi sa kanila na isang taon mula ngayon, pipili ako ng isa sa inyo na magpapatuloy ng legasiyang iiwan ko. Nandito ang mga espesyal na buto, iuwi ninyo, itanim, diligan at alagaan. Sa panahong sasabihin ko, isang taon mula ngayon, isa sa inyo ang magmamana ng kumpanya. Tuwang-tuwa na umuwi ang mga miyembro ng board at isa sa kanila ay si Adjie. Pag-uwi niya, sinabi niya ang magandang balita sa kanyang asawa at magkatulong nilang itinanim, diligan at inalagaan ang buto. Makalipas ang isang buwan, hindi pa rin man lang umusbong ang buto na itinanim niya. Samantalang, nagsisimula nang mabuhay ang buto ng mga kasamahan niya sa trabaho. Makalipas naman ang anim na buwan, nawala na ng pag-asa si Adjie dahil hindi umusbong ang kanyang buto. At makalipas ang isang taon, tanging siya lamang ang hindi nakapagpatubo. At dumating na ang araw ng pagpili. Sinabi ng asawa niya na maging matapat lamang siya at sabihin ang buong pangyayari. Hiyang-hiya si Adjie na dinala ang buto na nasa paso papuntang opisina. Karamihan kinatatawanan siya at ang iba naman nalungkot para sa kanya. Pagdating ng presidente, nakita niya ang mga halaman na nagyayabungan. Ngunit pumukaw sa pansin niya si Adjie. Agad niya itong pinatawag at inanunsyo bilang bagong may-ari ng kumpanya. Umalma ang miyembro ng board at tutol sila sa naging desisyon. Ito ang paliwanag ng presidente. Isang taon ang nakalipas at heto kayo lahat ngayon. Mayayabong ang mga dating buto na binigay ko sa inyo. Ngunit ang katotohanan ay ni isa sa mga butong binigay ko sa inyo ay di maaaring mabuhay dahil lahat iyo'y patay na buto. Sa makatuwid, isang tao lang sa inyo ang naging tapat sa kabila ng oportunidad at kahihiyang magdala ng patay na buto. Minsan, napapagod tayong gumawa ng katapatan. Ngunit bihira lamang sa tao ang tapat sa salita at gawa. Katulad din ba kayo ni Adjie sa kwento? Comment down mga kaistorya!